Nasa gitna pa rin ng dagat ang low pressure area. Bagamat mas malaki pa ito.
Hi guys! For today's video, ilulutuin ko naman yung shell na nakuha ko. So medyo maputik siya guys, kaya kailangan talagang linisin ng mabuti. Bali ang ginawa ko is talagang binrush ko siya isa-isa. Yun pala, ang dapat is ilalagay mo lang siya sa basket, then alog-alogin hanggang sa mawala yung putik. Pero feel ko kasi para hindi siya malilinis sa ganung paraan. Kaya yung naisip kong paraan is yun yung ginawa ko, kaya medyo ako natagalan. And finally, natapos na rin ako sa paglilinis. Nagpainit na pala ako ng kawali, then sinunod ko na rin yung mantika. Igigisa ko lang pala siya sa sibuyas at luya. Yung luya kasi yung nakakapagtanggal ng langsa ng shell. Nung medyo malapit na nga masunog yung sibuyas, inilagay ko na nga itong mga shell. Ang tawag pala sa amin sa ganitong klaseng shell is sikad-sikad. Bali, halo-halong shell na pala yung nakuha ko. Sinangkutsa ko na nga rin ang ating mga shell. Then after is nilagyan ko siya ng tubig. Bali, papakuluan ko lang siya para maluto yung loob ng shell. Ang sunod naman ang ginawa ko is nilagyan ko siya ng pampalasa. Katulad na lang ng asin and betchin. Pag mabilisan talaga guys, ganyang luto yung ginagawa namin. Pero kapag may time namin guys, nilalagyan pa namin siya ng gata. Nako guys, yun talaga yung favorite kong luto dito sa ulam na to. Kaso nga lang guys, wala kaming available na nyog na panggata. Then wala na rin kaming nabili na Coco Mama kasi nga gabi na rin yan. Maya-maya na nga lang is kumulo na din. Pagkakulo nga is sinakpan ko ulit para medyo matuyuan. And charan, luto na po ang ating shell. Mas masarap kasi siyang lutuin at kainin kapag fresh. Kaya ayan, nagmumukbang na naman si ate girl nyo. Kung mahina yung panunaw nyo guys, nako, wag na kayong kumain nito sa gabi. Pero kung mapilit talaga kayo, katulad ko, eto, sinasabayan ko na lang siya ng Sprite. Medyo matrabaho nga siyang kainin guys dahil susungkitin mo pa siya gamit ang ating perdible. O diba, kuha ko, luto ko, at kain ko na rin. Hindi kasi talaga pwedeng hindi ako makakain ng shell kapag umuwi ako ng probinsya. Kaya guys, hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood.